So welcome back na naman sa aking munting channel. So papasok naman tayo ngayon sa isang grocery na halos lahat ng mga kailanganin natin sa bahay ay nandito na. Okay, ayan. So ito yung mga grocery. Yes. Ovaltine. Tagal ko nang hindi nakainom ng Ovaltine ah. Yeah, tignan nyo guys. So, magkano naman? So, almost $6. Yeah, magkano sa atin yan? Bahala na kayo mag-compute. Plus tax pa yan, 13%. Yeah. Ito naman, ano to, kape. Yeah. So, ito yung mga paninda nila. Yeah, mga biscuit. Yeah. Yeah, yun yung mga presyo. Yeah, vanilla o matatamis, $1, almost $2. Yeah. Ikot naman tayo. Ikot, ikot. Dito naman sa ano. So may mga section pala dito guys. Yeah, doon sa dulo. Ano doon, fresh vegetable. Yeah, fresh fruits. Yeah, dito yung mga produce, yung mga fruits. Dito naman yung may mga drinks, prutas. So madali lang magtanong ka lang. Yeah, maganda rito. Yun. May mga B1A coffee tea, Asian cookies. Yan, may mga number. Hanggang doon sa dulo. May washroom din. Punta tayo dito sa may mga prutas. Ayan. Ano to? Strawberry, 4.99. Guava. Yung mga berry lahat dito guys. So yeah. Ano to? Dragon fruit. So 5.99. $6 to. Golden kiwi, $11. Yeah, iba-ibang klase. So itong section na to, yeah, may mga apple. Yeah, ano to? Sugar pears. Yeah, oh, ano ba to? Ecuador passion fruit. Yeah, ito. So dito naman sa section na to, ay yung mga gulay na. Head lettuce, magkano? Oh, almost $3. Yeah. Spring mix. Yan yung mga pang-salad guys. Yan.
Yeah. Carrots. Ito mga apple. Dami, magkano isang apple? 259. Yan, maraming klaseng apple dito. So, yung titingnan nyo lang yung ano, sa taas. Fruits. Madali lang mahanap nyo kung anong gusto nyong hanapin. No? So, dito. Saging. Avocado. Sugar mango. So, itong section na to, oh, meron din silang ano, meron din silang orchids. So, yung mga ganyang orchids, tingnan natin kung magkano to. Yeah. Now available as orchid without pot. O, hindi kasama yung lagayan. Orchid without pot. $10 yan, 999. So, $10 na. Seedless. Seedless grape. Ayan. Jackfruit. Ayan. Langka guys, langka. Hinihiwa na nila yan. Hindi ko alam kung magkano isa nito. Wala naman presyo. Ah, ere. Ito, may presyo. 5.59. A pound yan, ha. A pound yan, oh. Yan. So, ano pang mga prutas dito? Dami, ha. Papaya. Brazil papaya. 3.99 a pound. A pound yan, guys. Yan, lahat a pound. Yan, lalaki ang papaya nila. Ayan. So, mga prutas dito section, may pinya doon. Yan. Fruits. So, lakad-lakad muna tayo. Punta tayo sa kabilang section naman. Yes. Dito, oh, yung mga watermelon. Lahat a pound. No, each pala to guys, each. So, $10 na. Yeah. Ito naman, garlic, 3.99. Garlic. Ayan. Tapos yung onions. Sili. O sinong mahilig sa sili dyan? Ayan. Yung mga marites. <laughs> Ayan. Orange pepper. Ganda. Palaya. 2.99 a pound. Palaya.
Yeah. So, teka muna. Puntahan muna natin yung oh, ito, ang tawag nito, gulay. Ito yung mga gulay section dito, pero wala akong masyadong alam sa green, junior green mustard pound. Ito yung kamote guys. Ah. Kamote ba to? Hindi ko alam to eh. Comment na lang kayo kung anong pangalan nito. Ah, red amaranth, 268 a pound.
So ikutin natin to lahat guys. So hindi nga lang masyado nakikita yung presyo. Kung minsan medyo mabilis yung lakad ko.
Yeah. Okay, dito tayo sa may crop section.
Pero at least nakikita nyo yung mga kailanganin nyo.
Crop section ba to? Yung mga karnabal, gabi, kamote. Magkano to karnabal? A pound to ano?
2.99 a pound.
Oh, ayos ah. Ano ba binili nyo? What did you buy, Love? Papaya. So, yan. Bumili na sila ng marami ah. So, ano naman to? Jamaican a pound ulit guys. Ano to? Yam ang tawag nila nito. Ito, lahat. Mga potato. Yan. May nyug ah. Maliit na to nyug ah. Dry coconut. 2.99 din. Each, isa naman to bawat isa. Ito yung kamuting kahoy. Ano kamuting kahoy ba to? Sa amin, ano to? Balanghoy. Yan. Ito yung yan, 188 a pound naman. So masarap to eh. Gusto ko to. Yan, ito, dami. Kamote guys. Healthy foods. Yeah, so nasaan na sila? Hanapin ko sila. Ayos ah, marami na yung nabili nyo ah. So, eto na. Ang laki pala ng gulayan nila dito. Tsaka yung mga vegetables. Ay, so yeah. Yan, yung mga presyo. Mini cucumber. $1.79 a pound yan. Yung ganito oh. Yes. Ano ba to? Yellow zucchini. Yan. Hindi na natin isa-isahin yan dahil ang laki nito. Sayote. 1.79 a pound. So, tatlo ang nilagay nila dito. Ito pa. Yan. Boy Rapini. Yes, so meron din silang Chinese cauliflower. $1.58 a pound. Yeah, cauliflower to ah. Ano naman to? Bawat isa. Anong tawag nito? Ampot eggplant. $3.56. Isang ganito. Tapos, garlic na hubad.
Peel garlic small pack, $1.79. Ito malaki na to eh. $7 to guys. Yan. Ito, ano naman to? $3. Indian eggplant. Isang ganyan guys, $3.54. Yeah. So, marami, marami. Oh, may mga kamatis pa, may mga kamatis nila. $1.99 a pound guys. Ang lalaki ng kamatis, yan. $1.99 a pound. Tapos may yung ibang kamatis to. $3. Green tomato. Ba't kaya mas mahal? Siguro organic to. Yeah, ito. Green cabbage. Yeah, so nasaan na yung, oh, dito pa sila. Ano to? Ano ba tawag nito? Rainbow Swiss chard.
Kale.
Kale ba to? Oh, green kale. Laki oh. Ano, each two guys. Green kale. Yan. Yan, yan yung kale hanggang doon. Yan, ano naman to? Yung mga juice ba to? Oh, lemon juice. Nuts, cashew. Puro a pound to. $4.99. Asin. Table salt. Hindi ko alam kung magkano to. Oh, $1 pala yung isang ano guys. Yung isang ganito. Tapos, ano pa yung mga nuts. Pumpkin seeds, 5.99. Toasted corn nuts unsalted. Yeah, hindi mahal to. Yeah, 3.99 lang guys. Pero mahal na sa atin yan, ano. Yung mga chichiria. Yeah, so hindi ako masyado sa bawang. Yes, $1 and matikman na nga isa. Kasi tagal ko na hindi nakatikim nito ah. Boy bawang marami sa atin ah. Ayan oh. $1.29. Bili naman tayo minsan. Ayan, kuha ko dalawa. Ding dong. May ding dong din. Yan, nandito yung mga pagkain sa atin eh. Oshi, $1.29 yung mga pake-pakete na yan. O, dito na naman tayo sa mga isdaan guys. Yes. So, ito yung black tiger shrimp. So, almost $12. Isang ganyan niya. Isang plastic. So, ilalagay ko muna itong napili ko. Oh, pakidala to bawang. Sarap yan. Yeah, so ito yung mga presyo sa mga ano, mga shrimps nila guys. 9.99 fresh. Yung mga ano na, peeled shrimp. So bawat isang nito Yan, yan. Hanggang dun yan. Puro shrimps to guys. Mamili lang kayo sa presyo. Ayan, oh. May 499, 399 each. So, bawat ganyan. Ito, 7 siguro sa magandang klase. Yeah, ito, 399 each. Yeah, bawat isang ano, plastic isda. Ano ba yung walang isda? Oh, so po, itong section na to. Kung hanap lang tayo ng isda. So, isda, ere. Yeah, clear ocean scallop. Yan. Ito yung mga presyo. 699, 559. Ito salmon, tilapia, yeah. Seafood. Yes, so ito yung ano. Yeah, so puro seafood yan. Yung mga tawag nito. Ito pala ang mga isda. Yes. Ano to? Galunggong guys, galunggong. 34999. So, isang ganito, $3. So, ano na? $4 na. Isang galunggong yan, yan. Isang plastic. Cold ocean turbot. Yan. Dito naman sa kabila. Samford, New Zealand. So, iba yung mga paninda dito guys. Ito, yung mga processed food lahat to guys. Eh. Yeah. Yung mga shrimps, nilalagyan na nila ng mga kung ano-ano. Yeah. Yan. So, ito puro mga seafoods to dito. Yeah. May mga dry din. Snow crab legs, lobster. So, dun naman guys. Teka. Doon naman, yun yung seafoods. Mga isda. Yeah. May mga palaisdaan sila. Ha? So, tingnan muna natin itong ano. Isda dito. Sea bass steak. Basa steak na to. Ano ba to? Hindi ko alam kung anong klaseng isda to pa. 299. Tahong. Oh. New Zealand green shells. 699 guys. Yes. Isang ganyan. Isang ganyan ha. 7 basket basta pero ito. Yung puting isda. Ayan, di ako masyado nito. Yeah.
So ito yung mga presyo, ang mamahal. $23, $22, ano to? Yan, puro shrimp din, mga supreme, yung mga pinaka first class na yata to. Yeah, so ito yung mga presyo nila guys. Ito sa gitna ba to? Yeah. So yun yung mga isda dito guys. So pasok tayo. Klase ng isda to. Green sea bass, 6.69 na pound. Lalaki to ah. Sea bass to ah. Oh, isda. Anong klase ng no clean ito? Hindi ko alam anong isda to ah. Oh, so 3.99 na pound guys. Yellow grouper tail sa buntot. 8.99 na pound. Yes, mahal din ah. So ano naman to? White wing cod. Ito, salmon. Salmon ba to? Oo. $11 isang pakete. Meron ding $4. Ito, $8. Meron ding $4 pero yeah. Yeah, yung mga susuba, yung mga talaba. USA clam, live cherry stone. So 2.99. Puro a pound to ha. Live shell, snail. 3.559 a pound. No clean, clean. May nakalagay doon, no? No clean, clean. Ayan. Oh, may mga ano din. Oh, buhay yan, oh. Live Vancouver shrimp. So ito may mga isdang magaganda. Salmon head. 159 a pound. Nasa ano na. Ito ano to? Hito. Hito to eh. No clean. Yan. 199 a pound hanggang kung clean. O, hindi clean, no clean, 1.99, 25, $2.59 pag yung ano na, malinis. So, okay. Saan na ba tayo? Labas tayo. Saan na yung kasama ko? Wala na. So, by aisle ito. Anong gusto nyo? Gusto nyo ng oil, suka, yan, marami dito, ketchup. Yan, so kumpleto sila. Noodles. Mga bihon, din eh, meron dito. Brand new. Okay. Sotanghon yata to. Ito. Basta mga noodles, meron sila dito guys. Marami. Yan. Yung mga gusto magpansit dyan.
Dairy. So ito naman, mga canned goods. Oh, mga, oh yeah. Daming canned goods dito guys. 6.99. Yung halal meat lechon, 2 for $5. Yeah, minsan kasi nagsisale yan, $1 each. Bibili lang kami, bumili lang kami, bibili lang kami pag ano, sale. Ayan, medyo mahal yan eh. $2, 2. Tingnan natin. Yung 555, oh, sardines. $2.99. Yeah. So ano pa ba yung mga usually na kinakain natin sa atin? So ano naman dito? Oh, may mga frozen na saging. Ah, hindi. Ano itong frozen? Durian. Ano to? Ang tawag nito? Montong durian. Ah, hindi ko alam to. Ah, durian, alam ko yung durian sa atin. Yung iba nababahuan, pero ako masarap to, masustansya to guys. Ito. Yeah, durian, $10, $11 each. Isang ganyan. Yes. So yan. Gusto niyo bumili ng gatas or basta mga dairy foods. Yan. Yogurt, yan. Yan. May tubig din sila. Yan. So dito naman tayo sa mga bakery na to, yung mga tinapay, yung mga muffin. Yeah. So magkano yung, let's say, yung mga ganito, isang ano, plastic, anim to ah. Hindi ko alam saan yung presyo nito. Ah. Ano, saan ba yung presyo din eh? Tingnan natin. Hindi ko alam yung presyo. Wala eh. Yeah, so yan yung mga muffin guys, tinda nila. Oh, $3, 3.99. May $5 ito. Medyo masarap to, matamis naman. Yeah. Yeah, yan yung mga tinda nila dito. So ito yung bread section, bakery. Yan, bakery. Itlog naman. Yan. Yung gusto nyo bumili ng itlog dito. Yung isang tray na ganito, 5.89. Yan, yan yung presyo. Oh. Tapos yung isa namang ano, ibang klase, yung iwan ko ilang laman to. Ilang laman ba to? 12 large size daw. So 18 naman eggs, $6, almost $7. Oh. Deli, may salad din doon. Kitchen, wow. Pwede kang order pala dito ng ano, pagkain. So kita ano to. Ah, kayo nang bahala. Basta makikita niyo yan. Oh, Heineken, mga pag inumin.
Oh, may mga cake sila din eh. Oh, pwede ka palang umitsyon order ng litson, roast duck. Yan, barbecue duck. Ito yung mga presyo. Yan. So, kitchen. Oh, dito muna. 1.9. Spicy honey garlic. So, mga iba-ibang klaseng to hotdog. Yeah, so ano to? Yeah, so ito yung mga ano nila guys. Yeah, so pwede ka palang umorder din eh. Oh. 299 steamed chicken. Yan, yung pinaka-restaurant nila. Yes. Yan, pwede kayo kumain agad pag naka-order kayo. Ano dito? Ah, sushi din. Sushi ba yan? Ah, bami. Oh, Vietnamese. So ito, sushi to guys, sushi. Yan. So anyway, naikot natin lahat guys. So yun na lang yun. Yun yung mga tinitinda nila dito. So punta tayo sa cashier. Hanapin ko muna yung mga kasama ko, yung misis ko, tsaka yung anak ko. Okay. Yan, bayaran na. Ito, pila pala dito. Yeah, pero hindi naman gaanong maraming tao. Yeah, so maraming cashier. Pag bumili kayo rito, madali lang kayo mag-exit guys. So yan. Well organized sila. Yeah. Okay, so ganito kahaba ng ano nila rito. Section. Yeah. So labas na tayo. Tapos na. Tapos na. Hanapin ko na yung kasama. So, sana kaya sila? Baka na andun na sa sasakyan. Yeah, so yeah.